Mga kabasura, ang dami na naman nilang tinapon, oh. Ayun, oh, may oven toaster, oh. Pang massage din yata ng paa to. Ay, ito pa, oh, mga ano. Mga pangluto, ang ganda pa. Carbon, Lodi, oh. Ang ganda pa, oh. Oh, di ba? Ito pa, oh, mga kabasura. Ayan, ang dami. Oh, di ba? Maayos pa. Tabi natin. Ito mukhang maganda rin to, oh. Ano to, parang pangmasahe yata ng paa to, eh. Ayan, mga kabasura, oh. Oh, di ba? Pang-massage ng paa to. Maayos pa to, mga kabasura. Ayun, meron siyang ano. Tabi natin. Ito pa. Oh. Ganda pa. Linis. Ganda pa, linis. Mga kabasura, oh, maganda pa to. Ayun, oh, konting punas lang dyan, mga kabasura. Tapos susubukan natin mamaya dun. Ayun, oh, ganda pa, oh. Di ba? Oh, linis pa. May saksakan tayo doon, susubukan natin. Grabe yung init dito sa Korea. Ito pa yung mga ano, oh, di ba? Tatabi natin, sayang. Ayan, oh. Pamimigay po natin, oh. Konting linis lang to. Tapos itong pang-massage ng paa. Ayan, oh. Ayan, tatabi natin. Tabi ko muna. Subukan natin mamaya doon. Ay, may lagari pa, oh. Ayun, kasama pa lagaring bakal. Tabi ko muna doon. Sayang. Ay, meron pa palang ano doon, oh. Meron pang parang panglutuan. Tabi natin. Pati itong mga to, tatabi muna natin, mga kabasura. Sayang. Yan, subukan natin mamaya. Yan, ang dami pa, mga kabasura. Ayan, may nagtatapon na naman. Tapos ito, tingnan ito, lutuan. Tingnan natin. Grabe, ang ganda. Ito, mga kabasura, oh, ang ganda nito, oh. Ayan, oh, panglutuan. Lutuan ba to? Oh, parang. Ha? Ay, yeah. Ayun, mga kabasura, ang ganda, oh. Ay, may vacuum din dito, oh. Ito, ang dami nilang tinapon ngayong araw. Ito, gumagana pa siya, oh. Ayan, oh, umihigpit siya, oh. Di ba, oh, nagmamassage, oh. Ayan, mga kabasura, ayan, oh, di ba? Oh. Ayan. Medyo marumi nga lang, kailangan lang linisin to. Yan, patayin natin, ha. Oh, di ba? Nawala na. Tapos sundin ulit natin. Ayun, oh, lumulobo. Tapos dito sa paa, ayan, oh. Nag-aano siya. Oh, di ba? Ayan, oh. Hinihigpitan niya, mga kabasura, maayos pa, oh. Ganda. Ayan, oh. Ayos to. Gumagana pa siya. Ayan, oh, nagpula to, oh. Tapos ayun, oh, pula din sa baba. Ayun, oh. Oh, di ba? Tsaka malinis pa. Oh, di ba? Ay, ang init, grabe. Ayan, oh. Tapos yung mga ano, yung mga kawali, ayun, tinabi ko muna doon. May napulot pa akong bag, napakaganda, oh. Lalabhan ko lang to, mga kabasura. Grabe, napakatindi talaga nila dito, mga kabasura. Ayun, oh, ang ganda po, oh. Patayin muna natin.
Ayan oh. Tapos ito po yung ano, grabe kainit dito mga basura. Yung pang-massage ng paa. Ayan, grabe. Ayos. Buti na lang, naitabi natin. Whew, ayun yung mga kawali oh. O sige na, mag-umpisa na kami. Grabe.